Before tayo magtapos sa ating interview, ano, sorry medyo mabilis, pero alam namin si Doc John D kung ano yung gagawin niya sa kampanya. Yung mga, mga jokes ito na para talagang manang-mana sa kanyang dating, isa, sa kanyang ama, no, na, na si dating ah, D O H ah, Secretary Flavier. Ah, kayo, eh, known sa inyong pagsasayaw. So sa kampanya ba, eh, makikita namin ang huling pagsayaw ni Doc Eric Tayag?
Alam mo, nang nasa Manila Hotel kami para sa aming uh, pagsubmit ng C O N A, yung Certificate of Nomination and Acceptance, tinaas namin yung aming mga kamay at sumigaw ng Heal P H, let's do it!
Yeah.
So, syempre, brand yan ni Flavier at ang kasama ko si Doctor John T.
Yes.
Flavier, ang first nominee. At syempre, sabi niya sa akin, "Eric, expect na sasayaw ka." Kaya, <laughs> naghanda na rin ako. So, uh, bagamat iniisip ko na may relevance pa ba yon? Pero dahil nakilala tayo doon, ba't naman hindi? Halos naman lahat ng kandidato ay sumasayaw.
Mm-hmm.
So, hindi na bago sa akin yun, Jove, kung sakali man yun ang maging aking uh, ipapakita sa aming pangangampanya pagdating ng campaign period.
Mm-hmm. Eh, pang-push yun eh, sa, sa, ano, no, sa kaalaman eh. Hindi lang naman yung basta pagsayaw, di ba?
Naku, Joe, buti na intindihan mo, bagamat sumasayaw yung iba, sa akin ho ay may mensahe pong binibigay.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Hindi lang po tayo sumasayaw uh, ng mag-isa para palakpakan, kundi iniinganyo ko po kasi sapagkat ito isang paraan para maging malusog po tayo.
Okay. Doc Eric, thank you for, for joining uh, O B P ha, ngayong uh, araw na ito.
Thank you, Joe.
And we'll see you sa campaign trail. Maraming maraming salamat po, Doctor Eric Tayag, ang second nominee ng Heal P H Party List Group.